Dito tayo sa Alabang Muntinlupa. Maghahanap tayo ng mabibili ng bulaklak. Dadalhin natin sa Marinduque. Ma'am, good morning po. Meron po kayong bulaklak rosas na isang dosena?
Kulay.
Kulay pula po.
Ayan po, meron po, marami.
Magkano po yung isang dosena?
One dozen, magkano?
Magkano po yan?
two fifty po. two fifty po one dozen.
Ah, two fifty.
Magaganda yan po, sariwa yan.
Ah, sariwa po. Galing din sa Dangwa yan?
Oo.
Ah, okay. Meron pa po kayong ibang klase ng bulaklak? Gagamitin siya sa birthday, sixty years old.
Mga ganyan, sir. Ah, sunflower. Sunflower.
Isang flower, ano pa po?
Tapos rose at saka may mga ganyan.
Yung isang dosena kasi rosas, tapos yung isang dosena assorted na.
Kasi sir, sa one hundred na lang isa.
Ah, yung medyo maliliit lang po. Samahan niyo po ito ng ano, ng...
Hindi, gagawin niyo po ba?
Opo.
Eh di, ganito na lang.
Dadalhin po yan sa Marinduque.
Mga
Anong bulaklak po ito?
Malaysian po.
Magkakano po isa rito?
three fifty. At saka, ay, hindi na po.
Hindi, yung piraso po ma'am, isang pirasong ganito.
Isang ano na po ito, isang bundle.
Piraso lang po niyan.
Isang piraso.
Opo.
Eh, ilalagay mo dyan.
Opo, isasama po yan. Pwede po makabili ng pira-piras titigatlo rito? Sige po.
Isang piraso, sir.
Magkano po? Magkano?
fifty pesos ang isang piraso.
Ah, sige po.
Ano kasi may ganyan, tatlong ganyan, tapos eto, tapos ito, mga to.
Magkano po isa dyan? Tatlong piraso po dito. Saka tatlong piraso lang po dyan, ma'am.
May magkano nga itong isang ganito? Ha?
fifty.
Isang ganito?
Isang, ano, isang,
One.
tatlo lang po, ma'am, tatlo. Tapos na yung isa. Magkano po yung ano na yan? Yung ganyan.
Ilan ba ito? Dalawa at tatlo. Two fifty. Magkano po? Eto.
Huwag na po ito, ma'am. Hindi na po ito.
O, sige, akin na yan.
Dito na lang po tayo pumili. Ah, bali tatlo. Tapos fifty isa. Yan. <clears throat> Habang pinipili ni ma'am yung ating bulaklak. Ganda. Magkano po pag ganari? Pag isang piraso?
twenty-five.
twenty-five lang?
Ganda naman ito. twenty-five sa ten, two fifty.
Kasi sa yan dalawang ano.
Nakasave ka ng dalawang piraso, no? Pero ang ganda niya, oh. Ito pa po, ma'am. Ang ganda nito, ah. Ang ganda. Magkano ba yung ganda rin?
four hundred, sir.
Oh.
forty isang
Oh, medyo mahal siya.
Biyahe pa.
Yan po ay dadalhin pa sa Marinduque, kaya kailangan na yung maganda. Ayan, to okay itong dilaw. Ganyan talaga kulay niyan.
Hmm.
Parang kulay matanda na yan, ah.
Hindi kasi nga sabi mo kasi sixty years old eh.
Ah, okay. Bale, magkano po ito lahat?
three fifty.
Tapos ito, two fifty.
two fifty.
two fifty. Bale, six hundred na lahat, ano?
Yung isang ano, para seven hundred. Sir, ah, ibigay na daw.
Ah, ah, sige po. Salamat, salamat.
Pa-birthday na.
Pa-birthday na sa ano, taga Marinduque. Kaganda ng mga bulaklak nila, oh. Pwede ba ito sa seventy-five yung isa? Kukuha akong tatlo?
Ne, seventy-five daw to, tatlo.
Kaya ba? Dito? seventy-five?
eighty lang, sir.
eighty? O sige, tatlo. Baka pag-uwi sa Marinduque niyan, ano na yan?
Ay, hindi pa.
Hindi. Basta wag lang mainitan.
Ano naman yata yung sakyan nito? Aircon ba sasakyan niya?
Ay, hindi po, motor lang po yan.
Motor?
Opo. Ma'am, extend niyo po konti, ma'am. Yung sa may kamay mo. Yan. Huwag yung isama yung kamay, ha. Yan. Tatlo. Long eighty, di two forty.
Tatlong eighty. Magkano lahat, ne? Ito, ano na? Ano kasi, tipitan ko to eh. Para hindi mo.
Ma'am, pwede ba pakiputulan to? Parang sobrang haba nito. Bale, magkano lahat yung nabili ko, ma'am?
Ne!
nine forty.
Tatlong one fifty.
four fifty.
Oo.
Hmm, four fifty.
Puti, assorted at saka dilaw.
Okay, sige. Haba pa. Siyan pa natin. Ito ay ating ikakarga sa compartment ng ating sasakyan papuntang Marinduque. Ang biyaherong ligaw ay lalarga papuntang Marinduque para mag-vlog ng lupa sa Matuya-Tuya at makita rin yung bahay na ating pinagawa nung tayo ay nag-abroad sa Papua New Guinea. So isasabay na lang natin to.
Okay na. Salamat po. Ano po?
Ilang oras takbo mo?
Siguro mga tatlo.
Ah, oo, kayang-kaya.
Pa, pa Lucena lang yun, ha?
Hmm. Lucena?
Oo, Lucena lang po yun. Tapos sasakay pa ng barko.
Ah.
Siguro mga walong oras. Sige po, salamat po, ah.
Pagkadating mo po sa ano, pagdating mo sa Lucena, di ba itatawid mo yan ng dagat, motor?
Opo, ma'am. Opo.
Medyo wisikan mo ng tubig.
Ah, sige po. Salamat, ah. Sige po. Lalarga na tayo papuntang Lucena muna. So, lalarga na tayo. Lalarga na tayo papuntang Lucena City. Ang daan natin ay Service Road. Service Road papuntang Calamba. Calamba to Santo Tomas din San Pablo.